Sa paglabas ng balita tungkol sa legal victory nina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon sa pagbalik sa kanila ng Eat Bulaga trademark, sumabog ang mga social media platforms sa kasabikan. Ang mga netizen, kapwa kabataan at matatanda ay nagpahayag ng kanilang kagalakan at congratulations sa Twitter, Facebook, YouTube at Instagram. The Philippines Showbiz List presents reaksyon ng netizens sa pagkapanalo ng TVJ sa Eat Bulaga trademark. Kamakailan naging sentro ng atensyon ang trademark na palabas ng iconic trio na sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon, o mas kilala bilang TVJ, na nagwagi sa isang legal battle laban sa may-ari ng Tape Inc. Ang tagumpay na ito ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizen na bumaha sa social media ng kanilang mga emosyon, iniisip at mga alaala na nakatali sa maalamat na trio at sa palabas na kanilang pinagtulungang hubugin. Ang Tape Inc. ang producer ng Eat Bulaga sa loob ng 44 years at ang majority shareholder nito ay si Romy Jalosjos at ang isa pang may-ari ay si Tony Tuviera o mas kilala bilang si Mr. T. Matatandaan na noong May 31, 2023 ay umalis ang TVJ kasama ang kanilang mga co-host na sina Jose Manalo, Wally Bayola, Paolo Ballesteros, Allan K, Ryan Agoncillo, Ryzza Mae Dizon at Maine Mendoza sa Eat Bulaga ng GMA7 at lumipat sa TV5 na nag-alok sa kanila ng kanilang orihinal na noontime slot. Mula noon, ang kanilang noontime show ay tinawag na EAT. Sa paglabas ng balita tungkol sa kanilang pagkapanalo at sa pagbalik sa kanila ng Eat Bulaga trademark, sumabog ang mga social media platform sa kasabikan. Dumagsa sa mga news feeds ang mga memes, throwback photos at taos-pusong mensahe na nagpapakita ng malalim na koneksyon ng mga tao sa palabas at sa mga maalamat na mga host nito. Sa video ng EAT press conference na in-upload sa YouTube channel ng TV5 Philippines noong December 6, 2023, bumuhos ang mga komento ng pagmamahal at kasiyahan mula sa mga netizen na nag-aabang sa unang opisyal na pahayag ng TVJ at Legit Dabarkads tungkol sa pagkapanalo nila sa trademark battle. Ayon sa isang netizen, tuwang-tuwa silang mga legit Eat Bulaga supporters sa magandang balitang ito. Ayon naman sa isa pang netizen, habang pinapanood daw niya ang press conference ay iyak siya ng iyak dahil sa tuwa. Binati rin niya ang TVJ at ang Dabarkads at inihayag na sila raw talaga ang tunay na Eat Bulaga sa mata ng mga manonood mula noon hanggang ngayon. Umiyak rin daw ang isang netizen na nagkomento sa YouTube video ng presscon dahil sa saya na kanyang nadarama para sa kanyang mga idolo na sina Tito, Vic at Joey at sa buong team nito. Masakit din daw ang kanyang dibdib sa saya. Inihayag din niya ang kanyang katapatan, sabay sabing sama-sama sila hanggang sa dulo.
Luha naman daw ng kaligayahan ang iniyak ng isang netizen para sa TVJ, lalo na sa mga taong patuloy na sumusubaybay at sa mga solid Dabarkads na tulad niya. Halo-halo naman ang drama ng isang netizen sa balitang pagkapanalo ng TVJ sa trademark battle laban sa may-ari ng Tape Inc. Sobra pangaraw sa 1,001 tuwa ang kanyang kaligayahan dahil dito. Anya, never say die, TVJ forever. Ayon naman sa isang YouTube user, ang TVJ talaga ang rightful owner ng Eat Bulaga at masaya siya para sa mga ito dahil nangibabaw ang hustisya sa kanilang pagkapanalo. Solid at original Dabarkads din siya tulad ng mga milyon-milyong Pilipino mula pa noong nabuo ang Eat Bulaga at kahit pa noong panahon ng Tilt Down Men. Ang The Tilt Down Men ay ang banda na kinabibilangan noon na Tito Vic kasama sina Val Sotto, Boyko, Penny de la Riva, Delio Pascual at ang yumaong si Bernel Bunch. Binati naman ng isang netizen ang TVJ sa kanilang pagkapanalo at ayon sa kanya, hindi na daw mabubudol ang legit Dabarkads sa pagbigkas ng EAT. Ayon naman sa isang netizen, ang TVJ trio raw ay may respeto sa isa't isa at kinilala nila si Joey para sa titulo at binibigyang buhay nila ang pangalang ito sa paglipas ng panahon. Pinanatili rin nila ito sa buhay sa hirap man o ginhawa. Bumati rin ng isang netizen sa TVJ at sa lahat ng legit Dabarkads sa masayang balitang natanggap ng mga ito. Ito raw talaga ang pinakahihintay nila mga taga-subaybay na maibalik ang Eat Bulaga sa totoong may-ari nito. Sobrang saya rin daw niya para sa mga ito. Nakatanggap nga raw ng kanilang maagang pamasko ang lahat ng legit Dabarkads. Binati rin ng isang netizen ang TVJ at sinabing sila raw talaga ang mga totoong nagmamay-ari ng Eat Bulaga. Na-overwhelmed at masaya naman ang puso ng isang netizen dahil sa desisyong ito. Isang araw itong magandang balita lalo na sa mga taong sumusuporta sa Eat Bulaga. Inihayag din niya ang walang sawang pagmamahal niya para sa mga ito. Kinongratulate naman ng isang netizen ang TVJ, pati na rin ang mga staff, artists at crews ng palabas. Binati rin ng isang netizen ang mga katulad niyang Dabarkads mula pa noong 1979 na nakasubaybay na sa Eat Bulaga. Mabuti nga raw ang Diyos at nanaig ang hustisya para sa TVJ. Dagdag pa niya na magpapatuloy na ang magandang tanghalian ng mga tao dahil dito. Maagang pamasko naman daw ito para sa lahat ng Dabarkads ayon sa isang netizen. Deserve rin daw ng mga Dabarkads ang magandang balitang ito at higit sa lahat ng TVJ. Naiyak naman ng isang netizen na marinig niya ang theme song ng Eat Bulaga na matagal nang hindi napapatugtog mula nang umalis sa bakuran ng GMA7 ang TVJ at ang iba pang legit Dabarkads kasama nila.
Sa Instagram post naman ng TVJ Official, nagbahagi sila ng mga larawan na Tito Vic at Joey at ang legit Dabarkads na nilagyan nila ng caption na isang libot isang tuwa, buong bansa, buong mundo, Eat Bulaga. Sa naturang post na nag-iwan naman ng kanilang komento ang mga host ng programa tulad nina Miles Ocampo at Atasha Muhlach. Komento ni Miles, 14344 for life, Dabarkads family. Kalakip ng isang face holding back tears at tatlong red heart emojis. Komento naman ni Atasha, 14344 family, kalakip ng red heart emoji. Nag-iwan din ng tatlong red heart emojis ang ina ni Atasha na si Charlene Gonzales sa naturang Instagram post ng TVJ Official. Maging si Aga Muhlach ay bumati sa TVJ sa pamamagitan ng pagkomento ng raising hands at red heart emojis. Ipinagdiwang din ng opisyal na Facebook account ng TVJ ang pagkapanalo nila sa trademark battle sa pamamagitan ng pagbabahagi ng iconic line mula sa theme song ng Eat Bulaga. Sinamahan ito ng mga larawan ng mainstay host ng palabas. Caption sa nasabing Facebook post, "Isang libot isang tuwa, buong bansa, buong mundo, Eat Bulaga." Ang post ay umani ng mahigit 149,000 reactions, 21,000 comments at 7,500 shares sa platform. Napuno ang comment section ng mga mensahe ng pagbati mula sa mga tumatangkilik ng Eat Bulaga. Isang Facebook user nagkomento ng "Congratulations TVJ, continue the journey of Eat Bulaga." Binati rin ng isang Facebook user ang TVJ at sinabing nabawi na talaga nila ang pag-aari nilang Eat Bulaga. Laging mananaig ang katotohanan. Yan ang komento ng isang netizen sa Facebook post ng TVJ. Saad naman ng isa, makakauwi na ang Eat Bulaga sa tunay nitong tahanan. Mabuhay din daw ang legit Dabarkads at ang mga may mabubuting puso. Tunay nga raw na ang katotohanan pa rin ang mangingibabaw. Samantala, ang Television and Production Exponents Inc. o TAPE ay patuloy na gagamitin ng Eat Bulaga para sa noontime show nito habang hinihintay nila ang pinal na desisyon mula sa Intellectual Property Office. Sa isang pahayag, sinabi ng legal counsel ng TAPE na si Attorney Maggie Garduque na iginagalang nila ang batas, kaya susunod ito sa pamamaraan. Bago ang pahayag, nagsagawa ng press conference ang TVJ na humihiling sa TAPE na itigil na ang paggamit ng Eat Bulaga kasunod ng desisyon ng IPO. Bilang tugon, ayon sa statement ng TAPE, patuloy nilang gagamitin ang pangalang Eat Bulaga para sa noontime show nito habang nakabinbin ang mga apela. Kung susundin man daw nila ang kahilingan ng TVJ, ay maituturing ng wala ng saysay ang kanilang ihahaing apela. At sa parehong paraan, umaasa rin ang TAPE na hindi gagamitin ng TVJ ang Eat Bulaga habang may mga nakabinbin pang apela alinsunod sa batas at mga patakaran at maghihintay para sa pinal na desisyon. Bumuhos naman ang galit ng mga netizen sa naturang sagot ng Tape Inc. sa apela ng TVJ sa kanila na itigil na ang paggamit ng Eat Bulaga. Komento pa ng isang netizen, sobrang kapal nga raw ng mukha ng mga ito at hindi na nahiya. Nararapat lang din daw ang lahat ng mga bash na natatanggap ng may-ari ng TAPE.
Samantala, nito lang December 6, 2023, sinabi ng actor-host na si Paolo Contis sa tape at GMA7 na Eat Bulaga ang mga katagang mga kapuso, mahaba pa po ang laban, ibig sabihin, legally, wala pang final. Sinabi rin ni Paolo na itutuloy nila ang kanilang nasimulang tulong at saya araw-araw dahil yun daw ang dahilan kung bakit sila pumapasok araw-araw. Nang si Winwyn Marquez naman ang magsalita ng kanyang spiel na kaya tuloy ang Pasko na pinakamasaya, sumabay si Betong at iba pang mga host ng Dito Lang Yan sa Tahanang Pinakamasaya na pinutol naman ni Paolo sa pagsasabing hindi yun ang pamagat ng kanilang palabas. Kaagad pagkatapos, ang buong cast ay nagpahayag ng kanilang spiel upang buksan ang palabas. Mapapansin na tila may gigil sa mukha ni Paolo nang bigkasin niya ang pamagat ng noontime show nila na Eat Bulaga. Bumuhos din ang iba't ibang reaksyon mula sa mga netizen sa naging tugon ng Eat Bulaga na mapapanood sa GMA7. Kadalasan sinasabi ng mga ito ay makakapal nga di umano ang mga mukha ng mga ito at hindi nirerespeto ang desisyong pagkansela ng IPO sa trademark ng tape sa Eat Bulaga. Saad ng isang netizen na sana gumawa na lang ng sariling brand ng noontime show ang mga ito para hindi na sila nahihirapan pang i-justify ang apela nila dahil may iba naman silang loyal viewers din. Tila may parinig naman ang isa sa TVJ na si Joey De Leon sa noontime show ngayon ng GMA7. Sa kanyang Instagram reel nito lang December 7, 2023, makikitang nakafocus ang camera sa suot niyang personalized t-shirt na may nakasulat na "Create or to eat his own pal." Sinabi rin niya na sa video katagang, "Well, I don't expect respect from rest fake." Nakapareho ng caption niya sa nasabing Instagram reel. Tila ito ang sagot niya sa tape na patuloy pa rin gagamitin ang title na Eat Bulaga sa kabila ng pagkansela ng IPO trademark registration ng tape.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!